Mga kapop life, alam nyo ba kilala ito sa Binondo bilang the best kare-kare? Overload sa lechon, pata, beef at gulay. Ito ang overload kare-kare ni Chef Mongklong. And it's me, Nina, at dito nga lang yan sa G G S S. Gala-gala, sarap-sarap. And today, nandito tayo sa Binondo para tikman ang sinasabi nilang the best kare-kare, ang overload kare-kare ni Chef Mongklong. Grabe, tignan nyo naman to oh. Lechon, pata, beef, gulay, lahat na pwedeng ilagay sa kare-kare nandito na. Kaya nga tinatawag siya na overload kare-kare. Wow, napaka-creamy ng sauce. Lasang-lasa mo talaga yung giniling na mani. Tapos yung beef ang lambot at yung lechon may crisp pa rin kahit nababad sa sauce. Ang galing! Alam nyo ba si Chef Mongklong lumaki bilang breadwinner ng pamilya niya. Siya yung bumubuhay sa kanila hanggang ngayon. Dati nalugi siya sa negosyo niya pero hindi siya sumuko. Bumangon ulit, nagsimula ng bago at ngayon dinudumog na ng mga tao ang kanyang kare-kare. Ang inspirasyon daw niya sa lahat ng ginagawa niya, ang kanyang buong pamilya. Kaya sigurado ganito ka-homey at punong-puno ng puso yung mga niluluto niya.
Ako po si Moncrief Domino, Mon for short, and Chef Mongklong ang pangalan ng business ko. Nagsimula kami dito last year lang, uh, March twenty twenty-four. Then, ayun, nag-start lang kami with the kare-kare and ngayon meron kaming ube sinigang at sisig. Uh, gustong magnegosyo in the future, no? Uh, huwag kayong titigil. Kumbaga, i-pursue nyo lang yung dreams nyo, i-pursue nyo lang yung goals nyo. Pagka nag-fail kayo, make sure meron kayong mga natutunan kung anong mga lesson, no? Uh, huwag kayong matakot sa failure kasi part yan, no, ng learning process, no? Doon tayo mag-grow pagka nag-fail tayo. Pero syempre, once na nagkamali tayo, make sure na may natutunan tayong uh, bagay na dapat nating i-improve para sa next time, hindi na ito mangyayari sa atin. Ayun, so everyday naman open kami from ten A M to eight P M. Then online orders, meron din naman, message nyo lang kami sa page na Chef Mongklong. Uh, pagka may online orders, kung malalayo kayo, pwede naman through online payment, then deliver na lang ng mga Lalamove. Ayun na, uh, matatagpuan kami dito sa gilid ng Lucky Chinatown Mall, uh, one zero eight zero De La Reina Street, Binondo, Manila. Uh, available din kami sa Waze and Google Maps. Uh, search nyo lang Chef Mongklong De La Reina or Mongklong's Fast Food.
So kung mahilig ka sa kare-kare, lalo na kung gusto mo yung classic na may Chef Mongklong twist, ito na yon mga ka-pop life, ang overload sa laman, overload sa sarap. Kaya kung mapapadpad ka sa Binondo, make sure to try Chef Mongklong's Overload Kare-Kare. Promise, sulit hanggang huling subo.